Yo, napakaganda naman ng pagkakaulan na to, mga ma'am, mga sir. Tingnan nyo, bahang-baha rito. Ayaw pumasok ng mga tao dahil natatakot. Baka ma-leptospirosis tapos, ayan. Baha dyan, baha, baha. Baha sa kinaroroonan ko dahil sa pagkakaulan. Buti na lang huminto tapos baha doon. Baha dyan, ayan, baha. At ang mga tao nandito sa labas, napakaraming tricycle sa labas, guys. Ayun, no? So, hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin dito, pero malamang sa malamang, eh, may tatawag na pasahero sa akin dito at kakaway lang sila. Ayan na. Wala pa bang kakaway sa inyo dyan? Wala pa bang kakaway sa inyo dyan? Kumaway na kayo! Kumaway na kayo! Walang kumakaway. Marami rin tricycle sa labas. Nako po. Ayun na, kumaway na. Walang kakaway? Walang kakaway? So sa lahat po ng bumabiyahe dyan, siguro naman ay dito sa may NLEX, dito sa may Paso de Blas nung nakaraan ganitong mga panahon ay bumaha rin. So sa ngayon, ang sasabihin ko ay makakarampa po kayo sa NLEX saka sa Paso de Blas. Yun lang po. Bye-bye na po.